Aries, iwasan mo muna ang tao na laging pangiti-ngiti dahil tukso siya ng pagkakamali, at gastos sa iyo dahil may dalang aura ng kamalasan na magagawang maibibigay sa iyo, ang gabay signos ng kalikasan. Taurus, huwag muna gumawa ng pagsang-ayon sa kausap pagtungkol sa pera, dahil ikaw din ang pwedeng magastusan na hindi na maibabalik sa iyo ang pera, at may malakas kang sex appeal ngayong araw, nalapitin ka ng mga gumagawa ng tukso sa pag-ibig, kaya dapat ay lagi kang maging maingat, ang gabay signos ng kalikasan. Gemini, huwag ka muna makisama sa mga tao na mahilig sa alak, at sa chismis na tungkol sa pera at lalo na sa pag-utang para makaiwas sa makakaaway, ang gabay signos ng kalikasan. Cancer, dapat ay maging maingat sa kalusugan, ang iingatan ay hayop dalawa ang gulong, at mabilis na pagkilos ang gabay signos ng kalikasan. Leo, mas mainam pa sa iyo ang masungit, at hirap kausapin ngayong araw, dahil pag mabait ka ay madaming lalapit para ikaw ay gustong iisahan ang gabay signos ng kalikasan. Virgo, pag may nasabi ang kapatid na dapat na gagawin ay sumama dahil pag tinanggihan, ay manghihinayang sa magandang resulta, ang gabay signos ng kalikasan. Libra, mas mabilis na paggawa ng desisyon, ay okay sa iyo pag ikaw ay paudlot-udlot ay ikaw din ang mawawalan ng kasiyahan, ang gabay signos ng kalikasan. Scorpio, mas mainam na maging mas matahimik sa paggawa ang isang trabaho, pag nakipagkwentuhan ay abalang tunay sa iyo na ikakalungkot na araw, ang gabay signos ng kalikasan. Sagittarius, magalit kung magagalit ang dapat mong iparating sa kausap kung nasa tama ka at naaayon na salita lang para matauhan sila, dahil pag hindi ka nagalit ay ikaw din ang mawawala ng pera, ang gabay signos ng kalikasan. Capricorn, sige ituloy mo ang iyong plano na gustong magawa, dahil pag ikaw ay nag-alinlangan ay baka manghinayang ka na resulta pag hindi ka natuloy, at may malakas kang sex appeal ngayong araw, nalapitin ka ng mga gumagawa ng tukso sa pag-ibig, kaya dapat ay lagi kang maging maingat, ang gabay signos ng kalikasan.
Aquarius, mas mainam na makipagbonding ka sa pamilya para ang signos na sila ay makakakuha ng karamdaman, ay maiiwasan ang gabay signos ng kalikasan. Pisces, huwag muna gumawa ng pagbibiyahe paggabi na dahil pwedeng magkakaroon ng gastos na hindi mo inaasahan, at huwag aayon sa ibang kahilingan ng anak para makaiwas sa gastos ng hindi mo pa rin na inaasahan, ang gabay signos ng kalikasan.